Pinaplano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbong muli bilang Pangulo sa 2028 national elections kung matatanggal umano sa pwesto ang anak na si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng impeachment. Ayon kay dating House Speaker at Davao del Norte 1st District Pantaleon Alvarez, kuwalipikadong kumandidato si Digong. Sinabi ni Alvarez na hindi saklaw ng constitutional ban si Digong dahil hindi ito re-electionist at nagpahinga ng ilang taon. Alinsunod sa itinatadhana ng saligang batas, bawal kumandidato ang isang pangulo kung katatapos lamang ng termino nito. Sa kaso ni Digong ay kwalipikado itong sumabak muli sa 2028 eleksyon. Naniniwala si Alvarez na marami pa rin ang supporter ng dating pangulo at malakas ang magiging laban nito. Ano sa tingin mo, may pag-asa ba ulit manalo sa pagkapangulo si Rodrigo Duterte? Comment below. CSTK channel, subscribe, follow, like and share.